Sa mga uuwi ng Pilipinas, maraming nagtatanong about etravel kung ito ay application nga ba at ida-download nga ba. Mga kabayan, punta lang tayo sa Google. I-type natin etravel tuldok G O V or gov tuldok P H. Okay? etravel is free. Walang bayad ito. Click here to sign in or download. Huwag na ninyo i-download dahil hindi na kailangan at pindutin ang click here to sign in. At ito na naman ang lalabas ngayon. Log in, sign in, or create account. Ngayon, ang mas easy way, turuan ko kayo para mas madali sa inyo is create an account. So ito na ang lalabas, create an account. Continue lang kayo hanggang matatapos nyo ito at lalabas na ang barcode. Doon na kayo mag-screenshot para ipakita nyo doon sa immigration pagdating doon sa Pilipinas. Okay, salamat! At pakishare din ang video natin para makikita ng ibang kababayan natin na uuwi ng Pilipinas kung paano gumawa ng etravel.